Tayo, no, magpa-practice ako ng kalahating baboy para sa lahat ng mga baguhan to, guys. So, papanoorin na rin tayo ni Sir Jello para makita niya rin yung diskarte na gagawin natin. Dahil hindi nakarating yung isa at siya lang yung magpa-practice ngayon. Simulan na natin to. Let's go. Hiwain nyo lang dyan. Pwede rin hiwain nyo hanggang dito, ha? Hanggang dito yan. Hiwain nyo dyan. Nasa sa inyo yan. Tas hatak lang. Alright. Tapos pag nakadikit pang ganyan yung tenderloin, hiwa lang ng isa. Dire-diretso. And then, ikot, ikot ng knife dito. Hiwa pa ikot. Pag may nakakapit pang mga laman, ganyan lang. Papadaanan nyo lang ng knife yan habang hinahatak. Tapos tanggal na yung tenderloin. Tanggalin nyo lang yung taba at laman, kapantay ng uh, ham. Kapantay lang ng ham, ano? Yan, kapantay lang nito. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan, kapantay lang ito, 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 yan. Okay? Kapantay na yan ng two joint. Okay? Ito yung two joint, ang laki lang ng buto, kaya hindi masyadong kita. Laki ng buto, oh. Buong buo yung gulugod eh. Pantay nyo lang yan. Hiwa. Ang hawak ng knife, naka-power grip lang tayo guys ha. Power grip lang. Diretso lang oh. Power grip pa rin. Diretso lang. Tapos paunti-unti lang. Unti lang. Hanggang sa makarating ka na sa dulo. Yan. Angat. And then, pag ganito kalaki buto, mahirap talagang baliin ng ganito yun. Masisira knife mo. Baliin mo na lang ng ganito. Yan. Kasi buong buo yung pinakang buto niyan eh. Yan oh. Pang. Dalawang buto yan. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Dalawang buto yan oh. Dalawang buto. Kaya pag uh, binali mo yung gano'n, mahirapan ka lang. Madedelay ka lang. one, two, three, four. Dahil walang buntot yung ham leg, iiwas tayo ng konti. Okay. Hiwain nyo lang yung mga laman na yan. Yan. Tatakin nyo to para mas madali, oh. Diba? Tapos paunti-unti lang ulit. Paunti-unti lang. Ang hiwa. Hanggang yung knife natin, sakto na sa likod. Yan. Para hindi tayo nahihirapan maghiwa.
Tapos, yan, pwede nyo baliin. Optional yan, ano? Pwede nyo baliin na ganito. Yan. Para di kayo madelay. Tapos, tsaka nyo na lang hiwain ng ganyan lang kasimple. Okay? So, dito tayo sa maraming nalilito na pata hind. Para di kayo malito sa pata hind, yung tinuturo ko ditong half inches na balat, yan, half inches, di ba? Pantayan nyo yung half inches na yan, dito kayo humiwa ng laman. Huwag na kayo humiwa ng pa-slant kasi maraming nalilito pag pa-slant eh. Ito, itong half inches na yan na laman, hiwaan nyo yan. Ayan, yung balat pala. Ayan, half inches, pantayan nyo yung balat na yan, hiwaan yung ganyan, no. Pang, pag nahiwa nyo na yung ganyan, isa pa, ayan. Pagka ganyan nakaluwag, hanapin nyo na yung joint. Ayan, oh. Joint. Huwag nyo sisirain yung pinakang laman dito. Dito lang kayo mag-focus sa joint. Ayan. Kasi pagka naramdaman nyo malambot na yan, joint na yan, hiwain nyo lang na ganyan. Pag nahiwa nyo na yung pinakang joint na yan, tsaka nyo hiwain yung laman dito. Para hindi sira yung pinakang karne nyo. Ganyan lang, kasimple. Naka-power grip lang ako guys ha. Yan. Kung may magko-correct, ang, ang oblique ganito, ang power grip ganito. Yan. Pero kasi meron akong mga napapanood, oblique daw ganito. Power grip daw ganito. Yan, sa mga... Ito naman guys, nakaharap sa atin yung buto, mga kanan, ano? Nakaharap, hawakan mo lang dito. Hiwain mo lang to ng diretso. Pak, lalabas yung joint. So, pa-letter C lang. Naririnig ko na rin yung term kung pa-letter C na yan sa mga iba ko napapanood. So, pag nahiwa mo na yung joint na yan, natanggal mo na yan, tsaka yung litid sa ilalim. Yung knife mo pataas, ang talim. And then, ikot mo rito. Adjust ka lang ng one inch. Ikot. Okay? Tapos, yung knife mo, dito, didikit mo lang sa pelvic bone. Yan. Or H bone. O, tapos, sundan mo lang yung buto palabas. Okay na. Hawakan mo dito. Hanggat nakikita mo itong buto na to, ayan yung susundan mo ng hiwa. Yan buto na yan. Ayan o, ayan o, ayan o.
Okay.
Kasi may buto yan dyan. Tapos, ang hiwa niya, pa-slant. Yan, pa ganyan. Papasok.
Sa dulo ng puti.
Papasok. Ayan, may buto yan. Ayan, makapal na yan. So, itong bias, di ko muna tatanggalin. Kasi magde-debone pa naman si Idol. Siya na yung bahala magpakita sa inyo ng bias deboning. Or femur bone.
Itong pork ribs, susundan nyo lang yung layer na yan pag nandito na kayo. Neck. Yan. Pag hindi kayo sanay sa pork ribs, madedelay din kayo dito. Pagka ganyan diskarte katulad ginawa niyo sa akin, dapat hiwain niyo muna yung dito sa likod pagka makapal yung buto.
Okay. Pag walang buntot.
Oo, ganun talaga diskarte.
Pag may buntot, so, ano yun? Soft bone no, idol.
Oo. Ito. Ito yung pinakang, ito, ito yung straw. Ayan. Ayan mo laging palatandaan nyo na hindi kayo pwede kung mga lumagpas dyan. Okay? Hanggang dito lang kayo, hanggang dito lang kayo. Ayan, yung puti na yan. Hanggang dyan lang kayo. Okay? So, ito yung layer ng dalawang puti. Sa ibabaw niyan, dyan na yung duktungan ng shoulder blade. Okay? Ayan na yan. Ayan o, ayan na yung duktungan o. Kita-kita nyo na, di ba? O. Ganyan lang kasimple. Tatanggalin mo lang na ganyan yan. Luluwagan mo lang. Yan, luwagan lang natin para pagka hinawakan natin mamaya dito, eh, hindi masyado masikip. So, ito naman, itong mga litid na to. Ayan na, to, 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 to. Yan, tsaka itong litid na to sa ibabaw. Hiwain mo lang yan. Ayan, hiwain mo yung litid ha, pababa. Ayan, pababa. Hindi yung buto yung inihiwa natin ha, yung litid. Tapos pag nakikita na natin na ihiwa na natin yung litid, hiwaan mo na isa rito. Ayan, hiwaan mo na isa. Tapos tsaka mo angat yung soft tissue. Kita nyo, nakaangat na yung soft tissue. Ayan o. Ayan o, nakaangat na yung soft tissue ha. Ayan o. Ayan, ayan yung soft tissue. Yan, yung mga nakaangat na yan. Okay? Pag nakita mo nakaangat na yan, ibig sabihin, tama na yung ginawa mo dito sa mga gilid. So, pagka ang susunod mo na dyan, ito na tong layer na to, yung puti na yan, adjust mo lang ng half inch yung knife mo para di ka nahihirapan, tapos sundan mo yung gilid ng buto. Para makita mo dito, para may guide ka. Ayan, ayan lang, ganun lang. Tapos angat na yan, nakusa, pag nahiwa mo na yung mga gilid ng buto na shoulder blade. Di, di mo na kailangan pwersahin yan. Yan. Okay? Oh, ganyan lang, kasimple. Aangat na nakusa yan. To, tapos dito sa kabilang layer, ito, ito, puti na to, ayan. Yan puti na yan, oh, yan. Hiwain mo lang yan. Pag nahiwa mo yan, dire-diretso lang yan. Okay? Dire-diretso lang yan, ayan, oh. Sundan mo lang yan, yung, yung litid na yan, yung nakakapit na ito. Ito yung gilid ng shoulder blade. Hiwain mo lang yan, ayan, oh. Oh. Ayun lang, kasimple-simple lang. Hindi mo kailangan magmadali. Kailangan mo matutunang aralin ng dahan-dahan. Kasi pagka naka-perfect mo to ng dahan-dahan, at nakabisado mo yung pinakang dapat mong patamaan, Unti-unti kang bumibilis at unti-unti kang nasasanay na ginagawa to, madali nating matatanggal to shoulder blade. So perfect na natin yung ibabaw. Dito tayo nagsimula magtanggal ng gilid. Dito na rin tayo magtatanggal ng makapal na litid. Yan. Pag, nata pag nakatanggal nyo na yung makapal na litid, ikot nyo lang yung knife nyo. Tapos, ito yung isang diskarte ko. Yan. Nakita nyo ba yan? Dinikit ko lang yung knife ko. Tapos, hihiwaan ko lang yan ng pagganito. Ganyan. Ayan yung isang diskarte ko. Pwede nyo nakatakin yan. Pero dahil syempre may nanonood sa atin ng mga nagsisimula pa lang, pwede nyo ring ibaba yung laman dito sa magkabilang gilid tsaka yung litid. Tapos, hiwaan nyo na isang ganon. Okay? Tapos, hahatakin na natin yan. And three, two, one, let's go.
Ang suki po.
Ah, pasensya na kayo. Sinisipon talaga ako. Matagal na. Ubot sipon. Sumasakit pa ang ngipin. Pero tuloy-tuloy pa rin, ha? Hindi tayo pwede magpahinga kahit nilalagnat. Trabaho lang ng trabaho. Ganyan lang kasimple, guys. So, proper steel. Ito, hindi ko muna tinuturo kay Idol at susunod na natin yan. Napakatalas talaga ng knife natin. Sobrang solid.
Sobrang sulit kagabi.
Ano isang araw yun eh.
Araw ba?
Peace out.